Oh. Mga dilis nga.
Kadami ah.
Oh, kadami. Ayan na, oh, nagbarahan na mga isda.
Parang kadami din ah.
Kop kadami oh. Aray mga dilis oh, kalaki na oh. Oh. Tuwakang na yata ito, boy. Oh, tuwakang na. Kadami. Ayan na, oh. Nagtalo na na. Oh, mga kapagkilaw, tamang uwa. <laughs> Mga kapagkilaw. Ayan guys, oh, bumara na mga isda dito. Pagkakadami, mga kapagkilaw tayo, boy. Ayan oh, nagkukuha na na sila ngayon oh. Ang dami oh.
Hindi na kaya ng dagat.
Uy! Libreng kilaw!
Ay, mamamakaw pa din eh.
Oh, mamakaw na kayo dito sa dagat.
Are, mamamakaw
Ayan oh guys oh. Ang dami isda. Bumara na mga dilis. Ang daming dilis. Ah, ang daming dilis eh. <laughs> Mga tao nag nagsusuguran na rin sa tabing dagat. Ayan guys.
Kasunod, malalaki na alon.
Ayan na, <laughs> nagtakbuhan na yung mga tao doon sa tabing dagat. Ayan na, ayan na sila. Oh. Bumara na ang dilis. Sa dami.
Do, doles.
Oh, dito kayo mamakaw ngayon sa dagat. <laughs> Ah, dami ng tao.
Kadami oh. Aray. Aray boy, pagkadami din eh.
Dini, dini, dini. <laughs> Nag-uulahan na, nag-uulahan na. <laughs> Gay, una-unahan. Ayan, nagdami na ng tao. Mangunguha ng dilis. Dito, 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 kadami oh.
Ang dami.
Ano boy, marami na.
Ang dami.
Oh, mga kalibreng kilaw tayo dito, boy.
Sige, ba't ba bumara na ka? Katakot naman ang hayop na rin, nabara.
Ito, bumara, bumara.
Libreng kilaw.
Tayo na kasaw.
Ay, ito pa, ito pa. Oh.
Yes.
<laughs> Dilis, kadami.
Bumara na mga kwan guys, sa tapat ng Green Terrace.
Ayan na, oh. Nandito. Nandito tayo sa tapat ng Green Terrace. Ayan oh.
Amo, amo tsunami ito ah.
<laughs> Sa, sa baka mag-tsunami.
Bulog-bulog.
Ang kalaki-kalaki oh. Tuwakang na. Hmm. Hmm, kadami. Ito na nga guys. <laughs> Mambakaw na kayo sa dagat. Ayan oh.
Wala ba guys? Wala na.
Ang dami.
Grabe lang nakuha ko yun. O, alon pa.
Hindi, aalon pa yan.
Laka. Wag! Yung kabaw, kadami. Wa, kawan.
Ang dami ano.
Oo. Huwag mau po.